Excuse me, <laughs> Mandy, Mandy Santiago. We have we also have uh, Rudy, Pastor Rudy Fernandez. Okay. Okay, so let's get to the point kasi let's be through by eleven or eleven fifteen. Okay, who will first uh, speak? Uh, opening statement, Bishop?
Yeah, uh, uh, siguro very timely itong forum na maunawa natin ang mga ilang mga importanteng bagay tungkol sa ating bansa. Pangalawa, yung patriotism, dapat natin ma-restore muli kasi nangangailangan ng bansa natin ng pagmamahal sa kanya. Kasi kung hindi ito mamahalin ng mga Pilipino, sino magmamahal sa kanya? And I think yun yun, yun importante yun. At ang pag-address ng mga ilang importanteng issue na kailangan natin ng isang konkreto, malinaw na sagot na babaunin natin, preparation para sa darating pang magandang kinabukasan na meron ng bansa natin. Na alam ko, inaasahan natin yun. Meron nun. Kahit minsan wala tayong nararamdaman, pero meron nun. So yun po.
Uh, good morning po uh, sa lahat. Uh, kami po ay nandito ngayon, hindi po para sa okay, hindi po para sa anumang pong uh, political parties o ideology. Uh, kailangan po kasi ng bansa ng spiritual guidance. Historically speaking, kahit wala po tayong alam sa Bible, makikita po natin na kapag ang isang bansa ay uh, pinangungunahan ng mga rulers na may takot sa Diyos, not necessarily uh, Christian or pastor, maganda po ang takbo, no, ng, ng bayan na yun. So ngayon, uh, sabi nga ni Bishop Manny, uh, napapanahon na po siguro na ang bansa natin bumalik po sa direksyon na yon. Kahit anong galing ng mga leaders, graduate siya ng Harvard, Yale, uh, anumang degree, naniniwala po ako sa perspective ng isang pastor, thirty-two years na po akong pastor, ang bansa po na hindi po ginagabayan ng Diyos, kahit anong uh, dami ng pera niyan, ay uh, hindi ho doon nanggagaling ang tagumpay. At kaya po tayo nandito sa ganitong dire situation. I believe, uh, spiritually, na-bankrupt na po talaga tayo. Uh, kasi wala pa pong gobyerno, tandaan natin, wala pang gobyerno, may Diyos na. Wala pang eskwelahan, may Diyos na. Ngayon, ang ginawa po natin, hindi, ito po hindi ngayon lang. Ito, it's been going on for quite a few decades. Inalis na po natin ang Diyos sa equation. Kaya nandito po tayo sa ganitong situation. At doon po papunta siguro ng forum natin. God bless po.
Yeah, magandang araw po sa inyong lahat. Um, ako po si um, First Chairman Belgica. I've been a pastor for uh, maybe thirteen years. My father is our senior elder. He's been pastoring for almost fifty years. Um, bukod sa kaalaman ng lahat, uh, lingid sa kaalaman ng lahat, we really are minister family. Um, ministering in civil government. Um, naririto po kami ngayon para manawagan ang ating bayan, uh, devoid of all uh, political leanings. Wala na ho, wala nang politiko muna dito, pati ako, scratch na muna dyan sa politika na yan. You can be uh, whatever political color you have, pero ang panawagan namin bilang Pilipino, eh, magsama-sama po tayo ngayon at uh, manumbalik sa Panginoon Diyos at i-uphold ang ating saligang batas. That's why we are here to launch the call for a Nation Under God movement. Um, ang ating pong bansa ngayon ay naghahanap ng direction at guide. Ang dami natin naririnig. Yung kudeta, caretaker government, junta government, merong resign Marcos, merong resign Sara. Puro ho kaguluhan, exposes ng korupsyon. Na ang Pilipino, tayo lahat, parang naghahanap ng, teka lang, saan ba tayo pupunta? Ano ba tamang gawin? Subalit sa lahat po ng aming naririnig ngayon na mga suhestyon, puro ho papunta sa gulo. Pag bumaba si Marcos, magulo. Pag hindi bumaba si Marcos, magulo. Magulo. So ano natin dapat gawin? Yun po ang naging usapan namin, na puna namin, na kailangan tayo bilang mga leaders sa Christian, lalo na po ang mga kasama, representing our groups, should rise up to the occasion and rise up to this season na manawagan na una, kilalanin na hindi tayo napunta rito dahil lang may korupsyon, dahil lang may droga, pero ang puno at dulot ugat nito, kasalanan. Hindi naman presidente lang may kasalanan, hindi lang yung mga leaders natin korap ang may kasalanan, na yung immoralidad, yung korupsyon, yung drug addiction, naging normal ng usapan o normal na sa ating bayan. Parang normal na ang corrupt, you know, normal na ang addict, normal na, hindi yun ang normal eh. You know, so, trabaho po ng simbahan, mga ministro ng Diyos, ang manawagan na bumalik sa tama, sa turo ng Diyos, sa Diyos. Humingi ng tawad tayong lahat, hindi lang leaders, because we elected our leaders, our leaders reflect us. That means, sa karamihan ng mga Pilipino, kung hindi man tayo, ganyan na. Ganyan na magsalita, ganyan na mag-isip.
You know, tanggap na. Dahil nga, nawala na ang Diyos sa equation. So, kaya ho tayo umabot sa korap na gobyerno, uh, huli na, nagtatakipan pa, mga pamilya nagkakasira dahil sa politika, mga politiko, payaman ng payaman, pinagnanakawan ng taong bayan, imbis na magsisi, imbis na magsauli, nagtatakipan, nagtataguan para manatili sa pwesto, alam na alam ng lahat, and kaya tayo mahirap, kaya tayo magulo. Tapos imbis na ipakulong, ipahuli yung mga nagnakaw, nagkasala at kurap, ang, pinat ang pinatatahimik, yung mga nagpoprotesta. Saan na tayo pupunta? Ang pinagtatawanan natin ngayon, senador na nagtitip ng two hundred fifty thousand. Tapos pagtatanggol, eh, at least hindi na lalaki. I mean, normal na ho ba yan? Kapatid, nag-aaway. It is the reflection of us as a people. So, una ho, naririto kami para manawagan. Hindi ho para magmalinis. Kami, makasalanan ako, makasalanan. Marami rin akong ginawang kapalpakan araw-araw. Inaamin ko po yun. Pero, kagaya ng lahat sa atin, ang Diyos nagpapatawad, nagpapatawad sa mga taong lalapit sa Kanya bilang bayan. At pinagpapala niya ang bayan. So yun ang unang panawagan. Pangalawa po panawagan is to uphold the Constitution and follow the law. Alam na natin ang problema. Na, ba, nakikita na natin sa media, social media, nag-uusapan natin lahat. Corruption, abuso, addiction, uh, impunity, kita na natin lahat. Tapos na tayo nag, alam na rin natin ang dapat gawin. Alam na natin ang batas. Pero hindi natin magawa dahil ayaw naman bumitaw nung, nung, nung uh, mga nasa pwesto. Tapos tayo, Pilipino, ordinaryo tao, syempre, nagagalit. Pinananawagan sila bumaba. Pinananawagan na palitan na ang gobyerno. Mali din, mali yung ginagawa, nasa taas, mali din yung gusto ipagawa nung nasa baba. Kaya ho tayo magulo. Ang aming pong panawagan, sundin natin ang batas. Diba? O, B B M resign. No? Nasa batas yun. Pero nasa sa kanya yun. Ayaw niya mag-resign. Okay, fine. Impeachment. Pwede rin kasi nasa batas yun. Pero tingnan natin kung anong magiging desisyon ng uh, Kongreso. Ayaw pa din. O election, twenty twenty. Pero ibig sabihin, kung susundin po natin ang batas, magkakaroon tayo ng kaayusan.
So yun po ang aming pakay, kaya po kami naririto, nananawagan po kami na ito pong pag-i-implore ng gabay ng Diyos sa ating bayan at pagpasok ng Diyos sa usaping pambayan, hindi ho bago ito sa ating bansa. Ito po ay nakasulat na sa ating saligang batas mula po noong eighteen ninety-eight, and kahit noong nineteen eighty-six eighty-seven Constitution, sinabi that we, the sovereign people, imploring the aid of the Almighty God, we are a Christian country, we are a religious people, a government, and a nation that calls for God to intervene. So hindi ho, hindi ko ho pinapasok ang relihiyon sa ating usapin dahil ang relihiyon at Estado talaga pong magkahiwalay yan, pero ang Diyos hindi hiwalay sa bansa. Hindi mo pwedeng ihiwalay ang Diyos sa bansa at sa buhay ng tao. Yung relihiyon, yung simbahan, pwede po yun. Um, at hindi pinagbabawal po yun. Uh, kaya po, malaki na yung problema, the religious groups are divided. By the Roman Catholics, gusto, may kandidato. Ang mga Kristiyano, may kandidato din. Ang I N C, may mga kandidato rin pagka twenty twenty-eight. So bagamat nagkakaisa tayo lahat sa laban kontra korupsyon at abuso, nagkakahiwalay-hiwalay naman tayo sa politika. So amin po panawagan, baka sa panahon ito, malayo pa naman po ang twenty twenty-eight, bitawan po muna natin ang mga politiko natin. Sama-sama po muna tayo bilang sa Pilipino, labanan yung talagang kalaban natin, korupsyon at mga abuso at impunity. Sa kaya po kami naririto. Um, para maging moral voice and legal voice kasama ng lahat ng mga Pilipino. Yung kulay natin, pag-usapan na muna lang yan siguro sa twenty twenty. Ngayon, panagutin muna natin lahat na nag-abuso sa gobyerno at sa pera ng taong bayan. Ibalik natin ang tama na moral sa ating bansa para sa ating mga kabataan. And it is, this is a call to our spiritual leaders because our nation has lost its moral compass. Uh, the Nation Under God movement is a call to bring the Philippines back to its foundations, God's moral laws and the Constitution. Ang aming hong uh, goal is ibalik ang panalangin at spiritual leadership sa pamilya, sa eskwelahan, sa pamahalaan, sa kabataan, at maging isang malakas na boses para sa moralidad, spiritual, at legal na pamaraanan. We can debate all day, go through the democratic process and go through the constitutional process, okay.
Pero yung mga nananawagan para magpalit ng gobyerno, bagsak ang gobyerno, kudeta, huwag po nating entertaining yan. Gulo lang po yan. At panawagan na rin po sa ating pamahalaan to strictly abide by the law. Huwag niyo rin ipitin yung mga nagpoprotesta, karapatan po natin lahat yan. But at the same time, huwag rin po kayo mamili ng inyong mga kakasuhan at iipitin. Diba kahit sino, uh, wag, wag scapegoat, dahil alam na naman po ng Pilipino eh. And in fact, even the President, I will say today, na our, I think, pinakamabuti is to come out in the open, sagutin ang lahat ng allegations, Zaldy Co, a hair follicle test. Dahil kung totoo man o hindi, meron naman paraan eh, pwede naman magbago. Tapos, gawin yung tama. Ipatigil ang korupsyon. I'd like to commend him dahil kahapon parang sinertify niya as urgent ang anti-dynasty bill, ang uh, People's Independent Coalition, our commission, uh, I guess it's going to be against corruption at transparency. Maganda pong gawain yan. Pero without justice, hindi ko matatahimik ang bayan. Without transparency, without accountability, hindi ko matatahimik. So, ang point ko po, meron tayong mga institusyon na nilikha. Ombudsman, D O J, N B I, Court. Patakbuhin mo natin independently ng kanila yan without influence. And let them do their job and, you know, conduct an open investigation. Pati po kayo magpa-imbestiga, Mister President. Pati ikaw, magpa-imbestiga ka. Not for purposes of filing a case, but for purposes of transparency and um, kaayusan. Yan po yung aking nakikita uh, tamang gawin. Pero higit sa lahat po, manalangin. You know, ang Diyos ay Diyos na nagpapatawad at nagpapala at nag-aayos. Pero hindi ka pwede humingi ng pag-aayos kung hindi ka naman nagsisisi. Kasama po pagsisisi, sa pagsisisi, yung pagbabalik ng mga ninakaw. Maalala po ayo, maalala natin si Zacchaeus, nasa Bible yan, di ba? Isang corrupt official na lumapit sa Diyos, pinatawad. Subalit, binalik ang lahat ng kanyang ninakaw, binayaran pa ang kanyang inutang. I think that is a perfect uh, situation for the entire country today, for our... Hindi ako nagmamalinis, ha? Kasama po ako sa, sa dapat magsisi. Siguro, you know, sa bugso ng aking damdamin, marami na rin ako nasabi at nasaktan. Patawarin niyo po ako, pero um, this is a call for all of us if we want to be a nation under God na pagpalain. So, so today, we launched this call uh, for the Nation Under God Movement. Magagawa po kami ng mga websites, gagawa po kami ng mga conferences, gagawa po kami ng show, at mag- gagawa po kami ng uh, manifesto signing para imbitahin ang mga Pilipino na sumali at sumama sa panawagan ito na magsisi at manumbalik sa Diyos at sumunod, disiplinahin natin ang ating sarili sa saligang batas. Hindi lamang para sa mamamayan, pero lalong-lalo na na dapat po itong pangunahan ng ating mga namumuno. Lalong-lalo na na dapat itong pangunahan ng ating Pangulo, pangalawang Pangulo, Senador, Congressman, lahat. Dahil kayo po ang nagre-represent sa amin at pag kayo ang nauna, didinigin talaga kayo ng Panginoon Diyos at pagpapalain ng ating bayan. So ngayon po namin inilulunsad ang panawagan ito na para ito po ay nilulunsad to rebuild the moral foundation of our country, to rebuild the family altars, and to come into a covenant with God and to call all Christian patriots to come together, call our nation to turn back to God, to turn back to God and uphold the Constitution. Simple lamang po, if we turn to God, the nation will rise again. Maraming salamat po.
Okay, uh, we can now go to the open forum, but before that, let me just ask two questions, okay, two questions. And please ask also, number one, sino ba ang may kasalanan sa ating bansa? Who caused the problem? Sino ang pwede natin sisihin? Is it the President? Is it the Vice President? Is it the Senate President? The Justice? Is it media? Is it the voters who voted for these people? Sino may kasalanan? And number two, and my last question, marami tayong problema, ano ang solusyon? What is the solution? And who can solve our problem? Okay, on that note, I would like to invite uh, the two. Please uh, give your comments. Thank you.
Yeah. Ang scripture, ang scripture kasi, ang, ang Bible, nagbigay na ng advance sa sagot eh. Like ito, Proverbs fourteen to thirty-four, ang sabi, righteousness exalts a nation, but sin condemns any people. Ibig sabihin, ang unang-unang tanong mo, Brother Rod, sino may kasalanan? I think ang may kasalanan ay lahat.
Lahat.
Kasi inalaw natin. Whether inalaw natin ang sino man mamuno, tayo ang bumoto, or inalaw natin na tayo ay masuhulan. Naging parang norm ang suhol sa bansa natin. Matitrace natin ito, probably mga tatlong daang taon na lahat nasusuhulan. And so sabi ng Biblia, sa, mula sa karunungan, galing kay Solomon, siya hari, magaling na politician. So sabi niya, kung gusto mo itayo ang bansa, itayo mo siya sa righteousness. So kung iaalam natin ang kasinungalingan, mga S O Ps na punong-puno ng bribe, definitely na sinasabi niya ganun, yung mismong bribe na yun at S O Ps na yun, i-condemn niya yung tao. Yung tanong, anong bansa ang maitatayo mo sa condemnation na galing sa unrighteousness? Hindi tayo makakabaka. So kung ang sinasabi ko, tayo lahat.
Kaya nga sinasabi natin, baka